Yes! Ang topic natin sa debate ngayon, panahon na ba para magmura sa pelikula si Kathryn Bernardo? Bunutan, bunutan! Ay, kinakabahan ako dito.
Diyos ko.
<laughs> Huwag naman mapunta yung ang hirap ano, di ba? Oo, depensa.
Idepensa.
Pero para sa mga nanonood, ah, ito yung debate lamang for the sake of argument, ha? <laughs> So, pa
Ayan, di ba?
Yes, ako!
pagalingan kami. Ay, buti na lang!
No.
Ayan!
No!
Yes!
Di ba?
<laughs> Yes!
Ano nang tanong ulit?
Panahon na ba para magmura?
Napapanahon na ba para magmura?
Ayan.
Go!
Go!
Bakit?
Yes ako. Ano magagawa ko? Yes na nabunot ko, di ba? Pero para sa akin, it's about time na magmura ka na, di ba? Kung doon...
Oy, pero hindi natin sinasabi. <laughs> Bakit parang it's about time na magmura ka na?
<laughs> Hindi! Hindi pa kakatapos eh.
<laughs>
It's about time na para magmura ka na sa pelikula.
Oh, oh.
Kasi kung kinakailangan sa eksena, o nga, wholesome image si Kathryn. Pero siyempre, minsan may mga eksena, kagaya tayo din sa totoong buhay, di ba? Parang pagkamasete, ay! P I! Napapaganon din tayo, di ba? Ngayon, kung kinakailangan sa eksena, siguro parang uh, masayang-masaya siya, napamura siya. O minsan, pagkabaw, galit.
Galit.
O, di ba? Inunaan mo ako, di ba? Parang galit ikaw, aw! P I, P I! Galit ka. Ano ka sabi mo? Galit ka. Sabi mo, ganun lang, walang salta. Siyempre, minsan napapamura. Eh, it's about time na kailangan naman minsan nag-evolve, kailangan din na maggampanan yung mga hindi mo pa nagagawa before. Hindi dapat lagi ng pahol sa buhos. Of course, kung kinakailangan sa eksena, why not? Magmura ka, Kathryn, pero only sa pelikula.
Hindi ako agree dyan, ha? No!
Bakit no, sir?
Diyos ko, mag-change image ka lang magmura? Ganun ba yun talaga? Nakakaloka.
Ang sabi ko nga, kung kinakailangan sa eksena, magmura ka! Kung pinapamura ka, kung sabi, ayoko direct, bakit?
Yun nga. Kasi,
Curve mo, eh, trabaho mo yan. Gawin mo yung pinapagawa ko sa eksena.
hindi pa ako ready para makita siya na nagmumura.
Ikaw hindi ready, ako ready.
Diba? Diyos ko, Lord!
<laughs>
Tignan mo ang wholesome-wholesome, maraming commercial, may image na ano, kailangan protektahan. Tapos nagmumura. Parang hello.
Hello, goodbye! Sabi nga yung pelikula nila dati.
Oh.
Kaya sabi, hello, goodbye, magmumura naman this time. Sabi niya, goodbye na wholesome.
No, parang hindi pa right time sa akin. Hindi, hindi pa naman ano, hindi pa naman nalalaos ang KathNiel na love team niya, di ba?
It's about time para sa akin.
At nandiyan pa sa stage na maraming commercial, maraming siyang endorsement, na feeling ko naman, di ba kahit naman hindi niya kailangan magmura, nagiging best actress siya, nakaka-award na siya. At feeling ko hindi niya kailangan magmura sa isang pelikula para masabi lang na, ay, bago kay Kathryn, ay, ano, actress na actress na siya dito, ay talaga nag-matured na. Hindi naman ano, basihan ng pagmumura para nag-mature at magbago ng image. Hindi ako agree dyan.
Ako agree. Kasi ganito yan.
No, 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 no.
Kung sinasabi mo na hindi pa bagay, hindi pa oras, at alam naman ni Kathryn, matalinong tao yan, matalino mga director. Kung alam nilang makaka-apekto sa mga endorsement niya, hindi nila pagmumurahin si Kathryn. Eh, syempre, yung mga kumukuha sa kanila, alam mo, ay, it's just a film. It's just a dialogue. It's part of the story of the film. So, okay lang sa amin sa advertiser. Di ba?
Oh.
Stop!
Why stop?
Sabi ko!
Look and listen!
<laughs> Alam mo kasi, di ba? Itong si Kathryn, nasanay tayo na bata, di ba? Hanggang sa lumaki siya, di ba?
Oo.
Kumbaga, parang, hello, ito na ba yung Kathryn, nagmumura na ngayon? Nakakapanibago. Hindi ako sanay, hindi ako handang makita talaga siyang nagmumura. Yun.
Pero yung mga fan ng Daniel Kathryn, tanggap nila. Ba't ikaw hindi mo matanggap?
Sigurado ka? Sure ka?
Sure ako, kachat ko sila.
Ay, naku ha!
I understand Kathryn because we love her.
Nag-iimbito ka ha? Nag...
Whatever roles na ginagawa niya, tinatanggap namin.
Ay, nag-iimbito!
Ayun o, from KathNiel, Universal.
Yo, fake! Fake!
Hindi fake, tunay. Ayun o, oh, forward ko pa sa'yo.
Naku ha, oh! Diyos ko, hindi mo nga binibito, ginaganon mo lang eh.
Tanggap nila. Hindi kasi siyempre, oh, ah, ay, pinipindot ko na, pinipindot ko na, oh.
Ano man sabi mo, Mildred? Oh. Ay, nako.
Papasabi po kay Tito Roldan, kung kaming KathNiel, tanggap ang pagmumura niya dahil bahagi yun ng eksena sa pelikula, bakit siya hindi niya matanggap?
Oy!
Oh, nag-chat ha?
Yun, may ganun talaga?
Oo. Ang mama sila, mamatay iba.
Mamatay? Mamatay!
<laughs> Wag mo ako pati, anong klase kang friend?
Oo, kita?
Pinapatay mo ko.
<laughs> Nakakaloka!
Kaya lang dinilit ko na, dinilit ko na.
Yun.
Dinilit, deleted.
Oo. Pero ako hindi ako kakampi ka kanino man. May point naman kayong dalawa. Si sabi nga ni Kuya Roldan, hindi naman niya kailangan magmura. Dahil ang isang Kathryn Bernardo, eh bilang, ano, bilang isa sa pinakasikat, di ba?
Oo.
Na artista natin dito sa Pilipinas, eh hindi naman siguro niya talaga kailangan magmura para tanggapin siya ng panahon.
Hindi, hindi pa itong panahon. Oo.
Pero sabi, umaayon din naman ako kay Kuya Romel na kung part lang din, kung hinihingi ng role niya yon, why not? So doon ako, no, pareho kayong may point doon.
Hindi, kasi ako naniniwala, di ba?
Mm.
Halimbawa, magpapasexy ka, may tamang panahon para magpa-sexy.
May timing, kumbaga.
Oo, yung pagmumura, feeling ko, hindi pa ito yung right time para magmura siya. Kasi marami pa namang pwedeng role na pwedeng ibigay sa kanya na mapapatunayan ang pagiging tunay niyang actress at nag-mature talaga siya.
Mm.
Yun ay para sa akin.
Yun ang para sa, at para sa akin, sa tingin naman ni Kathryn, eh, it's about time, di ba, na magmura siya.
Bakit siya kailangan nagmamadali siya?
Eh kasi kailangan nga sa script.
Kailangan niyang magmura.
So tatanggalin ba yung sa script? Sasabi niya, direct, sorry, I can't do that. Ba't marunong ka pa sa director? Marunong ka pa sa scriptwriter, nakalagay yun dyan sa eksena. Bakit, bakit ba Kathryn Bernardo ka? Sikat na sikat, mas marunong ka pa sa amin? Gumagano mga director, matari. Hindi naman po, kaya nga ako, sumusunod lang ako bilang isang sabi nga, empleyado, sumusunod ako sa kung anong papagawa ng script. Kasi ako bilang isang actress, kung tunay kang artista, tunay na kahulugan ng salitang artista, gagawin mo anumang role na ibibigay sa'yo. Yun ang tunay na actress. Sabi nga si Dolphy, o oh, bakla, gay ron, tanggap ko, Pacifica Palaypay.
Pero sabi ko nga, right timing, right timing ang sinasabi ko.
Tinanggap niya, ganon. Hindi, right timing si Dolphy. Pero ako right timing to. Kung kay kay Kathryn, right timing yon. Bakit sa'yo hindi right timing? Right timing din.
Eh, Eh, basta yun ang ano ko, pananaw ko.
Oo, yun ang pananaw niya, no?
No, oo.
Eh, yun din
Hindi dapat
Diyos ko,
pananaw.
magmura.
Teka lang, bakit yung pananaw ko?
kasi ito pa, ito ang kailangan ko depensa. Ito, oo.
Oo.
Bakit pananaw ko?
<laughs> Oy, naku, tama na yan.
Kanyang pananaw lang sinasabi mo.
Mauubusan na tayo ng
Pananaw ko.
Ah.
oras.
KathNiel, di ba, syempre, love natin si Kathryn.
Oo.
Tanggap natin pagmumura niya.
Oo, at baliktad yan,
Di ba?
Oh, ibig sabihin, nagno-no ka kasi baliktad yan eh.
no? Oo, yes, Kuya Romel.
Pero mahusay na actress talaga si Kathryn, kaya ang galing niya doon sa pelikula. Panoorin niyo po yun. Anong tayo?
A very good girl.
<laughs> A very good girl siya. Pero a very good girl, pero nagmumura. So kakaibang Kathryn, a very good girl, pero P I P I, ganon. Kasi kailangan sa eksena.
Ah, ewan ko ah. Basta mag-comment kayo, panahon na ba para
Oo,
Correct.
magmura si Kathryn?
magmura. Yes, mag-comment ang ating mga viewers and netizens dyan.
Yes.
Yes, Kuya Romel.
At panoorin niyo pa, very good girl, magaling po si Kathryn at saka si ano, yung babaeng international, Dolly DeLeon.
Dolly De Leon.
Anyway!